Talking about it before the game, and he was like, it's high praise to say he's in the 1% of shooters. And I'm like, no, he's in the 1% of shooters.
Sa video ngayon, tatalakayin natin ang kahanga-hangang laro ni Dalton Knecht at kung bakit maaari na siyang ituring na nasa top 1% ng mga shooter sa NBA. Hindi ito basta usapan lang. Kapag ang isang coach tulad ni JJ Redick, isa sa pinakamahusay na shooter sa kasaysayan ng liga, ay nagpuri sa iyo, malinaw na may kakaibang talento ka. Ang kakayahan ni Knecht na makapuntos sa iba't ibang sitwasyon ang nagtatangi sa kanya. Si Knecht ay mahusay sa pag-shoot mula sa corner, pagkuha ng handoffs, at paglikha ng sarili niyang shot. Isang kapansin-pansing eksena ang ipinakita ng i-handoff ni Austin Reaves ang bola kay Knecht, na sinamantala ang maliit na puwang para makapukol ng mabilis na shot. Ngunit hindi lang ito tungkol sa pagtanggap ng handoffs, si Knecht ay marunong din mag-fake ng mga ito. Tulad ng ipinakita ng i-fake niya ang handoff kay Jalen Hood-Schifino, nagkaroon ng mismatch laban kay Bol Bol, at nakapuntos ng mahalagang tres para ipanalo ang laro sa overtime. Sa overtime, ipinakita pa ni Knecht ang kanyang kakayahan, lumikha ng espasyo mula sa isang screen, at nagpakawala ng isa pang tres. Isa sa pinaka-nakakamanghang eksena ng gabi ay nang matrap si Knecht sa corner. Ngunit dahil sa kanyang mabilis na release at perpektong porma, nakuha niyang maisalpak ang isang contested na shot, isang patunay kung bakit siya kabilang sa Elite 1%. Si Knecht ay mabagsik din sa transition, tulad ng nakita ng ipasa ni Reaves kay Anthony Davis, at si Knecht ay tumira ng tres mula sa corner, na nagbibigay ng mahalagang spacing na katulad ng ginagawa ni Klay Thompson sa Warriors. Ang kanyang chemistry sa mga kakampi ay hindi maikakaila. At ang kanyang catch and shoot ability, lalo na mula sa mga screen, ay nagiging isang maasahang sandata. Ang tanong ngayon, paano ba nakalusot si Dalton Knecht sa ibang mga koponan? Kahit na mas matanda siya kumpara sa ibang mga rookie, ang kanyang pagiging mature at karanasan ay nagpapakita na siya ay isang win now type na player, perpekto para sa isang contender tulad ng Lakers. Sa shooting skills ni Knecht, posible siyang mapabilang sa starting lineup ng Lakers, kasama sina LeBron James, Austin Reaves, Rui Hachimura, at Anthony Davis. Mukhang delikado ang Lakers team na ito, at asahan ng mga fans ang mas maraming video na magpapaliwanag sa potensyal nila. Ilang puntos, assists, at rebounds ang inaasahan mong i-average ni Dalton Knecht ngayong season? E-comment mo na.